Nakita ko itong nagtitinda ng halo-halo na may mga iba't ibang klase ng sangkap na kung saan ito ay may mangga, may minatamis na saging at yung avocado. Tara, panoorin natin ang kanyang paghahanda ng halo-halo. Wow, ang sarap dito oh. Nilagyan na ng avocado yung gilid ng baso. Kasunod dito yung minatamis na saging. At nilagyan pa nitong masarap na mangga. At isinabay na rin dito ang paglagay nitong buko strips o kinayod na buko. At nilagyan din ng 2 kutsarang asukal ang bawat baso para lalong tumamis. At syempre nilagyan din nitong maapaw na yelo yung ating baso. Hindi makumpleto yung halo-halo pag walang yelo. At itong pang final touch na namis ako sa galawan ni Kuya na paglagay nitong gatas sa mismong halo-halo. Nilagyan niya ito ng evaporated milk at condensed milk na sulit na sulit at umaapaw.
Bumili kami dito ng halo-halo. Nakita lang namin dito yung kakaibang mga ingredients ng halo-halo dito sa may Engkanto Pares. So try din natin yung mga minatamis dito gaya ng halo-halo na nakita natin. Ayan, oh. So, meron dito available na halo-halo guys. Oh. Kung gusto nyo ng halo-halo, you know. Ano ni Manong, oh. Eh, si Manong. Daming sangkap ng halo-halo ni Manong. Oh. Mayroong mangga, may saging, ano to, yung ano, avocado, tsaka ano no, nata, tsaka buko.
Ganyan, magluto si Manong. 60 pesos lang yan guys, oh. Ayan, panalo. Dalawa nong. Okay kayo dito nong. Ayun, lagi-lagi si Manong. Ano oras kayo nagtitinda dito?
Mga hapon.
Hapon na. So hapon na nagtitinda dito si Manong yan, oh. Yun yung avocado.
At ito na nga guys, yung aming nabiling halo-halo sa halagang 60 pesos ay marerefresh na ang inyong panlasa. At makakatulong pa tayo sa mga taong nagtitinda sa kalsada. Kagaya nito ni Manong na kahit gabi na ay nagtitinda pa rin sa kalsada. Sila yung mga nagsikap sa buhay na itinataguyod yung pamilya sa isang malinis na paraan, gaya nitong pagtitinda ng halo-halo. Kaya guys, kung mapunta kayo dito sa may Engkanto Pares o kaya sa may Diwata Pares Overload, dito sa may kahabaan ng Diokno Boulevard, Pasay City, maaari kayong bumili dito sa kay Manong sa kanya mga refreshing na halo-halo na may iba't ibang flavors. Sa halagang 60 pesos, makakatulong na kayo sa kagaya niya na nagsusumikap sa buhay. Hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat!